Asikasuhin niya kami na makauwi, makakahingi ng tulong.
Sa lahat po ng mga maaari pong tumulong na makauwi na po yung kapatid ko at lahat po silang na-stuck na po dyan sa shelter ng Lebanon. Kay B B M po, kay President Marcos, sa lahat po ng mga tao na makakatulong po.
Hmm.
Sana po matulungan niyo po yung kapatid ko at lahat po silang nandoon na makauwi na po ng Pilipinas.
Uh,
Huwag kayong mag-alala, tutulungan namin kayo makauwi at sasalubungin namin kayo dito sa airport ng Maluwalhati.
yun. Yun.
Makakarating din po kayo sa ating mahal na bayan. Uh, rest assured, patuloy po ako magbibigay ng utos na makauwi kayo sa lalong madaling panahon.
Alam ko nandito na si si Joy Usec eh. Nandito na si Joy, yung isang O F W talaga na galing sa Lebanon.
Opo.
Uh, kailan kaya sila magkikita para makasama si makasama sila Angela?
Nako, sa laling madaling panahon. Ngayon po, eh, kasi sila po ay dumating kagabi, no? Meron po tayong dalawang batches nung Lunes at nung Martes, no?
Hmm. Mm-hmm.
one hundred thirty-one po sila lahat.
Mm-hmm.
Yung nauna po ay fifty-three, tapos eighty-three po kahapon.
Nakausap mo na ba si Joy, yung kapatid mo na na, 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 na doon sa Lebanon? Nakauwi na ba siya?
Opo, nakauwi na po siya. Nakausap ko na po siya kanina lang.
Okay, good. Good. Nakausap mo na siya. Kamusta siya? Kamusta siya? Nakaba, nakabalik na. Ikaw, kamusta ka? How are you feeling now?
Siyempre po, masaya po. Masaya, masaya, masaya din po yung kapatid ko na nakauwi na po siya.
Mm, ayun, di ba?
Siyempre, makakasama niya na yung mga anak niya, pamilya niya.
Ayun, nakauwi. Mm-hmm. So, tinupad, natupad ng gobyerno sa pangunguna ni Pangulo Marcos Junior at ng Department of Migrant Workers sa pangunguna ni Secretary Hans Leo Cacdac at ng Department of Foreign Affairs, yung sinabi nilang makakauwi sila. Ano?
Opo. Opo.
Ayun, ayun. At nakauwi na nga sila. Uh, Angela, may mensahe ka ba kay, uh, kay Usec Olalia at sa buong Department of Migrant Workers? Uh, Angela?
Siyempre po, maraming maraming salamat po sa buong, sa lahat po ng tumulong na makauwi po yung kapatid ko at lahat po silang nandoon.
Mm-hmm.
Sobrang nagpapasalamat po.